Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Marso dalawampu't tatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, maaaring mapansin mong tila masigla at aktibo ang iyong isipan, puno ng sariwang ideya at inspirasyon. Sa bawat kislap ng iyong pag-isip, may dalang mga bagong pananaw na maaaring magbigay liwanag sa mga bagay na dati mong pinagsisisihan o hindi maintindihan. Ang iyong likas na talino sa pag-unawa sa mga komplikadong konsepto ay magiging mahalagang sandata upang makahanap ng solusyon sa mga suliraning matagal mo nang iniisip. Sa pamamagitan ng pagbubukas ng iyong isipan sa mga bagong ideya, mas madali mong mahahanap ang mga kasagutan sa mga katanungan na dati tila walang kasagutan. Habang dumadaloy ang araw, magandang pagnilayan kung paanong ang pagiging bukas sa mga kakaibang bagay ay maaaring makaapekto sa iyong pananaw sa buhay. Maaaring may mga sandaling matutulala ka sa ganda ng mga bagay sa iyong paligid, isang tanawin ng kalikasan, isang mabuting gawa ng kapwa, o isang simpleng pag-uusap na magpapainit ng iyong puso. Huwag balewalain ang mga munting sandaling ito sapagkat may taglay itong kapangyarihang magdala ng kapayapaan at kalinawan sa iyong kaisipan. Sa bawat pagkakataong makakatagpo ka ng ganitong mga karanasan, sikapin mong damhin ito ng buo at hayaang ito ay maging gabay upang maibsan ang anumang bigat ng loob, galit, o hinanakit na maaaring nananatili pa sa iyong puso. Ngayong araw ay magandang panahon upang maglaan ng oras sa pag-aayos ng iyong paligid. Maaaring hindi mo ito madalas na binibigyang pansin, ngunit ang simpleng paglilinis o pagsasaayos ng iyong tahanan o lugar ng trabaho ay may positibong epekto sa iyong emosyonal na estado. Ang bawat kasangkapan na iyong inayos, bawat papel na iyong tiniklop, at bawat sulok na iyong pinasigla, ay maaaring maging simbolo ng iyong pagsusumikap na lumikha ng panibagong simula para sa iyong sarili. Sa bawat pagtatapon ng lumang gamit o bagay na hindi mo na kailangan, unti-unti mong pinapalaya ang sarili mo mula sa mga bagay na hindi na nagdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Tandaan na ang pag-aayos ng iyong kapaligiran ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kalinisan, kundi pati na rin sa pagsasaayos ng iyong emosyon at kaisipan.
Sa bawat sulok na iyong pinupunasan, tanungin ang iyong sarili kung may mga alalahanin o pangamba ka bang kailangang pakawalan. Ang prosesong ito ay maaaring maging isang makabuluhang paraan upang maramdaman mong muling komportable sa iyong sarili at makahanap ng kapanatagan sa loob mo. Ngayong araw ay may taglay na enerhiya na magbibigay sa iyo ng lakas, hindi lamang sa iyong katawan kundi pati na rin sa iyong isipan at espiritu. Maaaring may mga pagsubok kang kahaharapin, ngunit huwag mawalan ng loob. Sa halip, gamitin ang iyong likas na talino at kakayahan sa pag-iisip upang harapin ang anumang hamon ng may kumpiyansa at kasiguruhan. Tiwala sa iyong sarili ang magiging susi upang malampasan mo ang mga balakid na maaaring sumubok sa iyong pasensya at tiyaga. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, malinaw na pag-isip, at emosyonal na balanse. Ang pagsusuot ng asul o pagdadala ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo upang manatiling kalmado at makapag-isip ng mas maayos, lalo na kung makakaranas ka ng tensyon o pagkalito. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay pito, labing isa, at dalawamput lima. Ang pito ay nagpapahiwatig ng espiritual na paggising at malalim na pagninilay, na nagtuturo sa iyo na pakinggan ang iyong panloob na boses at sundan ang iyong intuisyon. Ang labing isa ay sumasalamin sa inspirasyon at malikhaing enerhiya, na magbibigay sa iyo ng tapang upang sundan ang mga ideyang tila mahirap abutin. Samantalang ang dalawamput lima ay nagdadala ng enerhiya ng pagbabago at tagumpay, na nagtutulak sa iyo upang sumubok ng mga bagong bagay at palawakin pa ang iyong kaalaman. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras upang sumubok ng bagong libangan o aktibidad. Maaaring ito ay simpleng pagsubok sa pagluluto ng bagong putahe, pag-aaral ng isang bagong kasanayan, o pagbabasa ng isang aklat na makapagpapalawak ng iyong kaalaman. Sa paggawa ng mga bagong bagay, binibigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na matuto, lumago, at mas maging kumpiyansa sa iyong kakayahan. Sa pagtatapos ng araw, pag-isipan ang mga tagumpay na iyong nakamit, gaano man ito kaliit o kalaki. Tanggapin ang mga aral na natutunan mo at bigyan ng papuri ang iyong sarili para sa pagsusumikap na iyong ginawa. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa pagbabago, ikaw ay lalong nagiging matatag at handang humarap sa mga pagsubok ng buhay. Yakapin mo ang araw na ito ng may pag-asa, sapagkat bawat paglalakbay ay isang hakbang patungo sa iyong tagumpay at kaganapan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.